Guys, bali po tayo ay mag-slice po na itong cheese. Bali po iba naman cheese ang ating <laughs> gamit ngayon. Bali po, hatiin lang po natin sa gitna ang ating cheese. Tapos po simulan na po natin i-slice itong ating cheese. Guys, napakalakas po ng hangin dito. Iyo. Sabi po ni Papa ay may bagyo daw pong padating. Kaya po sobrang lakas dito ng hangin. Yes. Bagyo na naman. Bale po ito, i-slice po natin siya ng pahaba na maninipis at para po magkasya doon sa ating pambalot. Yan, bale po ganito lang ang pagka-slice po natin sa cheese. Tin lang po natin siya sa gitna. Yan, tapos na po natin hiwa-hiwain po itong ating cheese. Ang next naman po ay atin na pong babaltan po itong hotdog. At iilis-ilisin din lang po ito ng maliliit. Yan, tapos na po natin baltan po itong hotdog. Bale po, ganito lang po kahaba ang ating gagawin. Puputulin, putulin po muna natin itong hotdog. At ang hotdog ko lang pong pinabili ay maliit. Kaya po ating <laughs> papantayin. Sinukat-sukat pa. Tapos po ito ay ating hati-hatiin din.
Bali po ang ating gagawin ay ito ay cheese dog roll po ang ating gagawin, cheese dog roll. Yes, guys. Sinisip na naman ako sa lamig. Bali po yung ating sa apat. Yan guys, okay na po yung ating hotdog na slice ko na po ng maliliit. Oh, may napasama po dito may cheese ang flavor. <laughs> Yan, bali yan po ating mga ingredients na gagamitin. Ang ating molo. Yung pambalot po sa ano ah, sa siomai. Yan, sisimulan na po natin magbalot. Yan. Bali po, kukuha lang tayo dito ng hotdog. Ito lang pala nagsimulan. Tapos po itong cheese. Tapos po ating i-roll po siya. Paikot-paikutin lang po natin siya. Tapos, babasain po natin siya ng tubig. Tubig lang po ang ating pambasa. <laughs> Yan guys, ganun lang po ang style po niya. Mm-mm. Yan, ulitin lang po natin ang procedure na ating ginagawang cheese dog roll. Yan guys. Yan. Meron po may sira na ano. Balik po yata ang po natin ay fifty po ito.
Yan guys, malapit na po tayong matapos magbalot po itong ating cheese roll roll. Ay, cheese dog roll. Malapit na po tayo matapos. Magbalot po na ito. Para tayo ay kinakasama sa cheese. Okay, patong patong. Balik po yung kulang po sa cheese. Atin na po lalagay yung hotdog. Yan, tapos na tayo magbalot. So, pala po pala yung ating cheese.
Yan guys, bali po, tapos na po tayong magbalot po ng ating kon ah. Itong cheese dog roll. Atin na po munang aayusin po dito sa ating lagayan. Ah. Ating pong Tupperware. Mamaya-maya po natin siya lutuin. Guys, okay na po. Naisransa na po natin ito sa Tupperware. Mamaya po natin siya lutuin. Yan guys, tayo po ay magluluto na po ng cheese dog roll. Tayo po ay nagpapainit lang po muna ng, ng mantika. Ay, magsasaklang na itong ating cheese dog roll.
Ay, iba po yung atin ang binabaligtad at alam po yung masunog. Iya, nagka, ano, natutunaw na po yung cheese niya. Yan natin na pong ahunin at oh, at talagang naglalabasan na po yung cheese. Iya. Guys, luto na po itong ating cheese dog roll. Yan. Sarap guys. Oh.
Dadalhin ng cellphone.
Kaya, tikman na ninyo.
Aba. Para mo na.
Nasa kanya si Pura ako magkakano ng hambor.
Ito! Di.
Ben?
Kaya ako ng hambor.
Ayan po, good morning. Kami po ay pagmimeriendahin ni ano ay ni Ninay. Salamat sa merienda.
Ano ba kayo?
Wala yung cheese. May hotdog.
Sarap.
Hoy!
Halika!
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 Ba, halika!
Wala, tikman na. Shan!
Naman.
Ah.
Nakimerienda kami po.
Wala, Mayan.
Hindi mo yun na, yung maliliit na yun.
Ay, Shanong.
Shan, oh, Shan!
Kain po.
Shan! Mainit yata. Mainit yata, mainit. Hindi kaya. Oh, ah, kaya. Kayo.
Sarap.
Oh,
Halika na dito. Halika na lang.
Kayo, lagay dito.
Hmm, masarap.
Kayo.
Sabi niyo yung mga limbro.
Wala mayan.
Mayan ba yun? Ikaw na.
Ah, pwede nga na ito.
Ha?
Hotdog, oh.
Hotdog.
Ito, kasi may cake na sa atin.
Pwede pagtinda ito sa school.
Iya. Hindi, oh, hindi naman na hindi ako nanti.
Oh, Nahihiya pa niya.
Ito yung, ito yung binibili din na plastic-plastikan eh. Ano yung ay, ano ba?
Abi hindi ka dito.
Kasi ano, sa akin gamot sa kapurang ko kumakanta.
Lalong aalsa.
Hindi kami yun.
Hindi na kayo.
Lalong aalsa. Nakasama ko baka.
Yeah, dito lang.
Hindi nga sa'yo. Ano yung plato nito? Ayaw ay. Hindi yan. Dito pa eh.
Gusto mo pa, bebe?
Ako mo.
Ha? Pa?
Hmm.
Ayaw mo, ayaw mo ka na.
Bumpam, Mayan.
Ah, no tayo, no.
<laughs> Tuyo, tuyo, ha?
Halika dito. Huwag mo galawin yan. Dito.
Anong gusto mo?
Mag-hi ka na. Hi.
Ako ama.
Si Mamay wala nga ay.
Ay, ito tuloy.
Yan na sila?
Hmm.
Magusto sa mga bata.
Ayaw? Magpamaya ka, ka.
Hindi ba di magmumotor bukas?
Mm-hmm.
Tatlong mag-anak.
Doon pa ba ito? Ikaw, mukha ka dyan.
Tulutol.
Tatanong ko nga.
Ate Mary, bita. Merienda.
May naiwan din kaya bumalik.
Ah.
May inahan.
Lumig.
Hindi niya tinitap ba?
Saan pa ba lang? Eh, madami?
Tayo, halika dito. Ah, halika dito. Halika dito. Halika dito. Oh, dito, dito ka muna, oh.
Di ano?
Oh, dito ka muna.
Punta ka, Tito Loloy. Pupunta ka?
Ha?
Sa birthday yan?
Halika, dito ka muna. Yeah.
Mm. Nasa mapapatagay din.
Kaya sabi niya, Ibrahim, masama kasama si Peter Unoy. Hindi na naalis.
Ah, na, punta ka na. Punta ka na dun. Ah, naiwan.
Ubay doon tinapay na may
Ano yan naman?
Tinapay na may butter.
Naka-plastic pa.
Doon ka daw nakatatlo na
Ate Mazel!
Ano ito parang ano ah.
Bagyo, bagyo. Ay!
Dalawang kapit na rin.
Nabunggo na ni Dustin si Awa.
Kuya, papagluto mo na yung ano.
Kaya
Ay, Ba't di magap maligo?
Ay kung ano, lalagyan na ng
Ba't magap ka maligo? May punta-punta ka.
Mga ito.
Makikita pa.
Lumpia.
Hoy, nakapatong pa ako.
Nakita ko may lumpiang ano, ah, lumpiang
Pikit na, pikit na si Ninay doon eh. Pikit na.
Oo nga, ayun. Nagawa ka ng feeling. Tapos ito mo sa ibabal.
Pasok kayo, Phil.
Tapos sa kamay ito, ano.
ipiprito.
Kaso nga dapat ay ganyan. Maganda ko yung natin talaga na maganda ano sa
Hindi pa, i, para siyang ilalagyan ng corn
Wala ko
Dito ba ito pa?
para.
Oo, parang ay, gigil sila.
Pumpa, meron pa.
Napikit na ba kasi si Ninay? Kala ko tulog na.
Mga tito ba na?
Pumunta! Ayaw ko na daw. Hindi na. Hindi
Wala madali, sino mali.
kaya ayaw na.
Pinakumali daw.
Ano mo lang? Dalawa.
Next. Next.
Baon!
Ay, mag, ano, mag, magluluto na ng aking rito.
Next. Next. <laughs> Ayan. <laughs>
Salamat, Tita Ninay.
Oh, kunin mo na yung lahat.
Kakamayin ko na ha.
Oo, kamay mo na yan.
Salamat.
Thank you for watching. Like, comment, and share.